Ayan mga ka-Onyx, no? Narito tayo ngayon sa SM North EDSA City, sa may North Avenue. So maghahanap lang tayo ng bagong vlogging camera natin. Ikot lang tayo, no, para makahanap tayo ng magandang store para sa pagbibilhan natin ng ating vlogging camera. So okay, ikot tayo mga ka-Onyx. Huawei. So, ikot tayo. Hanap tayo dito mga ka-Onyx, no, ng vlogging camera, yung mga pinakamagandang pang-vlog nila na camera. So isa sa mga contender ay DJI, GoPro, and so yung dalawang yon. Hanap tayo rito. So nag-research na tayo sa YouTube, ano. So isa daw sa pinakamaganda is yung DJI Action 4, no? Osmo Action 4. So tignan natin yung mga ka-Onyx, ha. Mas maganda pa siya sa GoPro, no? Ayon doon sa ating reviews sa mga YouTube, sa mga YouTubers. So hanap tayo dito ng DJI. So sana makakita tayo, ano, mga ka-Onyx. So ito mga ka-Onyx, no, nandito na tayo sa DJI, ano. Pasok tayo, tignan natin.
Ayan, pag 1080p hanggang to 40 FPS, sabi natin 60. Ito yung stabilization, may rock steady.
Ayan mga ka-Onyx, no? Bumili tayo ng DJI Action 4, Osmo Action 4. Bili tayo ng extra na handle niya, no? Dito sa may Telesin. Ah, ito. Magkano nga to?
487.
Uwi na tayo mga ka-Onyx, no? So doon natin papakita sa inyo kung ano yung mga nabili natin. So dito tayo sasakay ng jeep, ano, mga ka-Onyx, pauwi ng Philcoa, then diretso ng Krus na Ligas. Ayan mga ka-Onyx, no? Nakarating na tayo dito sa bahay natin sa Krus na Ligas. Halos alas 10 na ng gabi nang makarating tayo rito. So ayun mga ka-Onyx, no? Galing tayo sa SM North at bumili tayo ng ating bagong vlogging camera. Actually, medyo matagal ko na rin sana talagang ano, no, maghanap ng ibang magagamit natin para sa pag-document natin, ano, pag-vlog, no, kasi naging parang libangan na rin talaga natin siya, no. At sa mga previous videos natin, vlogs natin, medyo Siguro napapansin nyo, no, hindi siya ganun kaganda yung ating mga kuha ng videos natin, no? Kasi hindi ganun talaga ka-high-tech yung ating ginagamit na camera, no, para sa ating mga videos. So ang madalas ko napapansin, no, ang lakas ng hangin, no? Pag malakas yung hangin, pag nasa outdoor tayo, rinig na rinig yung hangin, ano? So sana yung nabili nating camera ngayon ay medyo meron siyang filter para dun sa mga noise o hangin, no, na nandoon sa area kung saan tayo nagvi-video o nagvo-vlog. So yun mga ka-Onyx, no, medyo matagal akong nag-isip, no? Siguro mga isang linggo, dalawang linggo, isang buwan, no, kung ano talaga yung bibilhin natin. Nag-research na rin tayo, marami tayong research, marami tayong mga advices na na-receive kung ano yung ating bibilhin, no? Pero nag-come up talaga tayo, ang gusto talaga sana natin bilhin ay yung DJI, no? Osmo Pocket 3, no? Yun yung sa research ko, ayon sa research ko, ay yun yung pinaka-best vlogging device ngayon 2024, no? Osmo DJI Osmo Pocket 3, no? May Pocket 2 siya, pero yung latest niya Pocket 3, ano? So siya yung pinaka-handy, pinaka-maraming upgraded na versions na applications na magagamit para sa vlogging device. Pero wala siya, no? Hindi siya available doon sa SM North nung pinuntahan natin kanina. Tsaka medyo mahal yun mga ka-Onyx, no? <laughs> Siguro nasa 29,000. So wala tayong ganong <laughs> budget para doon, no? Pero tumingin lang ako, no? Pero yun talaga yung number one choice ko sana. And then nag-ikot ako doon. So nakita ko yung iba-ibang klaseng camera, no? So isa sa mga pangalawa sa mga choice sana natin is yung GoPro, no, 12. Pero bago tayo maghanap o bago tayo magdesisyon, nag-ikot pa tayo, no? Kasi nga gusto lang natin mag-window shopping talaga sana kanina. So nung pag-ikot natin doon, nakita ko meron palang ang DJI, no? Out of stock sila ng Osmo DJI Osmo Pocket 3. Pero may nakita akong bago, no, na hindi ko nakikita sa mga research ko, yung Osmo ano tawag dito? DJI Osmo Action 4, no? Una ko nakita yung Action 3 mga ka-Onyx, pero nakita ko meron palang Action 4, mas latest siya, no? And then nagtanong-tanong ako doon sa mga salesman doon kung ano yung features, kung ano yung characteristic ng DJI Action 4, no? Osmo Action 4, no?
Sabi nila maganda, tapos sabi nila sa akin, no, kung hindi ka sigurado sir, mag-research ka sa YouTube. So lumabas ako mga ka-Onyx dun sa store, no, sa DJI mismo yung store. At nag-research ako mismo, no, sa YouTube. Dami kong ni-research, siguro mga tatlo, apat, no. Pero sa tatlo at apat nun, ang nakita ko dun, ano, pinag-compare nila, no, yung GoPro 12 tsaka yung Osmo Action 4 ng DJI, no. So halos lahat, no, nung na-research ko, ang sinasabi nila, no, ang mas the best is yung DJI Osmo Action 4 compare doon sa GoPro 12 na black. Kaya medyo nag-isip din ako mga ka-Onyx, no, kasi GoPro talagang kilala na yan, ano? Matagal na yan. At yun din ang nire-recommend sa atin, no, ni Kainags, ng ating kapatid, no, na vlogger sa Canada, sa mga hindi pa nakakakilala, no, sa kanya. At syempre, yun sana yung gusto natin na bilhin din, ano, kasi matibay, no, kumpara doon sa isang Pocket 3 ng DJI, medyo baka hindi siya ganun katibay yung leeg niya, no. At least yung GoPro, no, ano na siya, subok na siya. Pero yung Osmo Action 4 ng DJI, no, halos parehas din siya ng features ng GoPro, no, kaya parehas sila ng itsura. Pero yung upgraded, no, yung kanyang mga bagong applications, mas maganda siya, no, mas malaki kumpara sa GoPro. Kaya yun, nag-come up tayo mga ka-Onyx. So pakita ko lang sa inyo, no. So ito siguro hindi pa naman natin magagamit, pero kailangan lang natin eksperimentuhin. Ito yung box niya. Actually, nabuksan na namin siya kanina. Pero buksan ulit natin yan. No? Pakita ko lang sa inyo kung ano yung mga meron siya. Package to mga ka-Onyx, no. So bari lumalabas siya na 24,600, no. Nasaan na ba yung resibo? Nasa ganun yung kanyang presyo mga ka-Onyx. <laughs> 24,600, ano. Tignan natin, ano. So, ito yung pinaka-camera niya. Ito. Oops. Ingat lang tayo mga ka-Onyx, no. So, mas maliit siya, no, kumpara doon sa GoPro 12, no. Mas maliit yung camera nito mga ka-Onyx, no. Yan. Okay. So, ito lang siya, no. Ito yung harap. Ito naman yung likuran niya. Action 4 siya, no? Stabilizer. Halos kompleto na rin, no, para sa GoPro. So, ang GoPro mga ka-Onyx, no, nasa halagang 25,000 siya. Pero ang makukuha mo lang doon, ito, tsaka yung kanyang casing. Pero sa GoPro, pero dito sa Osmo Action 4 ng DJI, makukuha mo ito, casing, at yung iba-iba pang mga kailangan, no?
Ito siya sa halagang 24,600. And then ito pa siya mga ka-Onyx, yung casing tsaka yung iba pang pagkakabitan, ano. Pero actually mga ka-Onyx, no, promo lang sila ngayon. Pero ang original price niya talaga is 28,000, more than 28,000. So swerte lang natin, ano, kasi nagkataon nag-promo sila at by March ay babalik sila sa dating presyo na 28,000, ano. So ngayon ay araw ng February 29. Sorry, February 28 mga ka-Onyx, no. So ito pa, mayroon siyang cord. Kita nyo yung cord, ano? Meron din siyang case mga ka-Onyx, no. So yung case ginagamit niya dito sa camera at meron din siyang medyo tornilyo na ginagamit para dito, ano. And isa sa maganda dito mga ka-Onyx, no, meron din siyang selfie stick. Yung selfie stick niya napakahaba. Grabe. Ayan, no. Kita nyo, no? Yan. Siguro mga isang dipa ko to mga ka-Onyx. Yung selfie stick niya, no. Yan. Pero bukod doon mga ka-Onyx, no, bumili rin tayo ng isa pang selfie stick. So nasa 400 plus ito. Itong binili natin, no. Gusto kasi natin medyo handy lang siya, no. Yung hindi halatang nagbablog tayo. Yung parang nakatago lang siya, no, ito. Pero ang maganda rito mga ka-Onyx, no, pwede mo natin siyang ibuka para yan. Para maging stand siya, na nakastand siya. At bukod doon, no, pwede rin natin siyang iangat. Yan. Pero hanggang dito lang siya, no. Hanggang dito lang yung taas niya at yung haba niya. Kumpara dito sa isang original na nakapackage doon sa ating nabili. Mahaba ito mga ka-Onyx, no. Yan. Parehas naman natin magagamit itong mga ito, ano. And syempre, bumili na rin tayo ng external disk kasi kailangan yun mga ka-Onyx, no? 128 GB lang yung binili natin. At medyo mahal din siya mga ka-Onyx, ng mga nasa 2,500 yung 128 GB. Hindi pala pwede yung mga nasa cellphone, no, na external disk kasi hindi niya makukuha ng ganun kaganda. Yung mga videos hindi niya mai-store kasi nasa 4K UHD siya. Kaya yung mga ginagamit para sa mga GoPro, sa mga Action camera at other mga malalaking camera, no? Itong ganitong klase na Extreme Pro, no, 4K UHD na mga external disk, ano, mga ka-Onyx. So yun mga ka-Onyx, no. So hindi sana ako bibili pa kanina, no. So matagal na talaga sana akong nag-research kung ano talaga yung bibilihin natin. Pero sabi ko nga, nagkataon naman mga ka-Onyx, no, na kanina lang talaga dumating, no, yung limang item ng itong ating binili, no, yung Osmo Action 4, no. Kanina lang dumating na umaga. Pero pagdating ko kanina, no, yung kasama natin, no, tatlong beses na siyang bumili ng pangatlo na siya nasa bumili nito, ano. Kaya yun din yung nagtulak sa atin, no, para bumili pa. Bumili na. Kasi nga, baka maubusan pa tayo pag bumalik pa tayo sa mga susunod na araw. Kaya yun, nakabili na tayo at sana magamit natin siya, no. At sana maging maganda na yung mga susunod na videos natin. At syempre ako din naman, ano, gusto ko rin naman manood ng mga ginagawa natin, ini-edit natin na maging maganda at maganda sa paningin at mai-enjoy natin siya. So yun lang mga ka-Onyx, no. Sana ay may natutunan kayo at nag-enjoy kayo, no, sa video ito. So maraming salamat, hanggang sa muli mga ka-Onyx.